Carla Abellana, ikakasal na sa doktor niyang jowa? Trulili T. Hey, welcome back to Starpulse Z fam. Don't forget subscribe and like Starpulse Z, mga kamarates, hold fee. May pasabog tayong chika ngayon na tiyak ikagugulat ninyo. Ang Kapuso actress na si Carla Abellana, ikakasal din ay Draghi. At ang jowa niya? Hindi artista kundi isang doktor. As in real life doctor, mga best, truly ba to o isa na namang chismis lang? Alamin natin ang buong detalye dito lang sa ating latest edition ng Showbiz Buhay Buhay. So, grab your kape, popcorn, at chismis fan dahil ito na ang mainit-init na balita. Una nating nalaman ang chika mula mismo sa bibig ng ating paboritong talent manager at content creator. Walang iba kundi si Mama Ogie Diaz. Sa kanyang latest vlog na Showbiz Updates, binunyag niya ang nakakakilig at nakakagulantang na balita. As in this coming December na raw ang kasalan? L E, napaka-surprising yan, lalo na't medyo tahimik si Carla sa kanyang love life after ng hiwalayan nila ni Tom Rodriguez. Ang tanong ngayon ng buong Maritz Nation, sino den lucky gin? Showbiz ba? Politiko ba? Mayaman ba? Well, ayon kay Mama Ogs, hindi siya taga-showbiz. Isang pribadong tao na doktor sa isang kilalang private hospital sa Quezon City, at hindi lang basta doktor ha kundi chief medical officer daw. Totoo ba tong chika na ito? Reliable naman ang source ni Ogie, kaya paniguradong hindi lang ito gawa-gawa. Pero teka mga bes, hindi pala bagong kilala ni Carla ang mystery guy na ito. L E, yakas pala niya ito noong high school pa sila. Yes, you heard that right. Throwback love story ito na nabigyan ng second chance. Sana all, di ba? Minsan nga naman, babalik ka rin pala sa taong dati mo nang minahal. Last August three, sa dalawampu't apat oras, kinumpirma ni Carla na siya nga ang kadate niya sa photo na ipinost niya sa social media. "I've said it naman before that it's about time open myself to dating, meeting new people. Yes, there's a second date. We'll see if there's gonna be more dates." Aba, hindi lang pala second date, mukhang may forever na itong second chance na ito. Kung matatandaan natin, si Tom Rodriguez ang huling boyfriend, turned ex-husband, ni Carla. They were together for pito years, ikinasal noong October dalawang libo at dalawampu't isa, pero naghiwalay na agad gif January dalawang libo at dalawampu't dalawa. Masakit man noon, pero ngayon mukhang fully healed na si Carla, at ready na ulit magmahal. And this time, away from the limelight, tahimik, at mukhang mas steady. Kaya kung ikakasal man talaga siya this December, we're so happy for her. Pero ito na ang tanong ng bayan, truly giving he o chismis lang? So far, wala pang official confirmation mula mismo kay Carla tungkol sa wedding.
Pero sa mga kilos, galaw, at mga pahapyaw niyang sagot, mukhang may katotohanan ang chika. December is just around the corner, kaya abangan natin ang susunod na kabanata sa love story ni Carla at ng kanyang dokling jowa. Kaya mga kamarites, anong say ninyo? True love na kaya ito? Deserve ba ni Carla ang happy ending with her second chance boyfriend? Comment your thoughts below, easy na easy kami basahin yan, at syempre, huwag niyong kalimutang mag-like, share, at subscribe para updated kayo sa lahat ng latest chismis, chika, at showbiz laglagan. Ako si Starpulse D, at ito ang Showbiz Buhay-Buhay, kung saan chismis, pero may resibo. If you felt inspired by a story, don't forget to like, share, and subscribe for more pageant stories with heart. Hanggang sa susunod, stay beautiful, stay kind, and always uplift others.